Panoorin nyo to, guys. Isa sa mga hindi malilimutan nating bahagi ng buhay sa probinsya ay ang pag-ikot ng tinatawag nating rolling cono o mobile rice mill. At hanggang ngayon, kahit makabago ang panahon, patuloy itong nagbibigay ng serbisyo sa maraming kababayan nating magsasaka sa kanayunan. Lalo na dito sa probinsya namin sa Iloilo. Ang rolling cono, ito ay isang uri ng mobile rice mill o makinang naggigiik ng palay na kayang dalhin kahit saan. Mula barangay hanggang sa liblib na mga sityo. At ang kadalasan tawag sa amin dito ay traveling o travelling mobile rice mill. At ang pangunahing gamit nito ay ang cono type rice mill na kung saan may rubber roll na nag-aalis ng ipa mula sa palay at cone whitener na nagpapaputi ng bigas. Ang kagandahan ng paggamit ng rolling cono, sa halip na dalhin pa ng magsasaka ang kanilang ani sa malalayong rice mill, ang rolling cono na mismo ang lumalapit sa kanila. At sa ganitong paraan, hindi na nila kailangan gumastos ng malaki sa pamasahe o mag-arkila ng sasakyan. Ito rin ay malaking tulong lalo na sa mga matanda o yung mga magsasakang hirap na bumiyahe papuntang bayan. Isa sa pinakamagandang katangian nito ay ang house-to-house service. Ang operator ng rolling cono ay umiikot sa mga barangay at pumupunta mismo sa mga bahay ng mga magsasaka. Kaya habang naghahanda ka ng tanghalian o nag-aalaga ng hayop, pwede nang gilingin ang palay mo sa tapat ng bahay. Matipid ito sa oras at pera. Hindi mo na kailangang iwan ang bukid o bahay mo para lang magpagiling. Minsan, nagkakasama-sama pa ang mga magkakapitbahay habang naghihintay, nagiging bonding pa ng komunidad. Ito ang tradisyon na hindi nawala. At bagamat uso na ngayon ang modernong rice processing center, ang rolling cono ay nanatili pa ring mahalaga sa mga malalayong lugar. Sa maraming probinsya, makikita mo pa rin itong umiikot tuwing anihan. Isa itong patunay ng sipag, tiyaga at malasakit ng mga Pilipino. Laging handang tumulong sa kapwa. Sa huli, hindi lang ito tungkol sa makina, ito ay simbolo ng pagtutulungan ng mga tao sa probinsya. Isang simpleng teknolohiya pero malaki ang naitutulong sa kabuhayan. Kaya sa mga nakakaalala pa ng tunog ng rolling cono sa umaga o yung amoy ng bagong giling na bigas, ito ang paalala na kahit simple basta't may malasakit, malaking pagbabago ang naidudulot sa buhay ng magsasaka. At isa pa sa kinagandahan nito, ang pagpagiling ng palay gamit ang traveling ay makukuha mo ang lahat ng produkto na malilikha nito. Hindi lang bigas, pati ipa at mga patuka para sa inyong mga manok. Kaya malaki talaga ang matitipid mo dito. Dahil hindi lang tayo ang makikinabang, pati ang mga alaga nating baboy, manok at itik. At kadalasan sa dalawang sako ng palay, humigit kumulang isang sako ng bigas ang makukuha mo. Depende rin sa klase at kalidad na bigas na ipapagiling mo. Saka sako? 43 lang. Duwa ka sako nga umay.